Hello po mga kalaki, alas singko na ng hapon. Hi! Hi dyan sa mga suki natin dyan. At sa mga suki natin dyan mga kalaki na talaga namang nakatutok lagi sa atin tuwing ganitong mga five P M. Abay, eto na po, hindi na natin patatagalin ano po. Ang mga ibibigay po natin mga lucky numbers sa inyo ay talaga naman pong pinagpaguran ko yan. Talagang pinag-combine-combine ko yan. At syempre po galing po yan sa notebook po ni Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na dapat po ay aalagaan nyo ha. Huwag nyo po agad bibitawan. Alam nyo ba na may nagchat na naman sa akin na binitawan niya kaagad yung lucky numbers. Tapos lumabas. Kaya sabi niya, Sir Red, nagsisisi po ako kasi nabitawan ko po agad yung lucky numbers. Hindi ko po natayaan. Sorry po. Pwede pong humingi uli. <laughs> Pero ganun talaga ang buhay. Tandaan niyo po ha, pag hindi para sa atin, hindi para sa atin. May mas magandang kapalaran po nag-aantay para sa atin. May mas magandang biyaya. Maniwala po kayo dyan. Wala pong malas. Walang malas. Okay, mga kalaki, baka kami ang swerte sa inyo. Kaya eto na, tumutok na po sa mga lucky numbers na ibibigay namin sa inyo ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya ano pa hinihintay mo? Eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki ay mga kumpletong digit po. Tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa bawat isa. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, inuulit ko, three days po bago natin palitan. Kaya kung ready ka na at meron ka ng listahan dyan, abay, eto na, eto na, eto na, eto na po ang mga ano po. Eto na po, eto na po mga kalaki ang mga uh, mas masaswerteng lucky numbers po. Kunin mo na, umpisahan po natin sa two digit lucky numbers. Ang two digit lucky numbers mo ay number twenty-one at number eighteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number seven at number twenty-two. Ang pangatlo po, number six at number eight. Ayan. At syempre po, ang three digit lucky numbers, isusunod na natin agad dyan. Ang three digit lucky numbers mo ay number two nine two. Ayan. At syempre, ang pangalawa po na three digit lucky numbers, number one seven five. At ang pangatlo po, number three nine two. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong three digit lucky numbers. At ito na po ang four digit lucky numbers. Isusunod na rin po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number seven one four zero. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eight two two six. Ayan. At ang pangatlo po, number seven one three five. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong four digit lucky numbers. Abay, ano pang hinihintay mo? Nabigay na po natin yan. Kaya takbo na sa suki yung outlet mamaya. Ah. Make sure po na nakarambol po ang mga two digit, three digit, four digit. At pag inilaban nyo po yan. Kasi po, yung iba po, katulad sinasabi ko, lumalabas po pero hindi nila nirarambol. Okay, so mga kalaki, at bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, dapat po mga kalaki kayo po ay uh, nakatutok po at naka, naka-follow po sa tamang account. Okay? Ang tamang account po natin, hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin, na merong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers, ako rin po yan. At syempre po, uh, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin nasa Facebook. At syempre meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand four hundred followers. At syempre po, TikTok. Ayan, ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Wow, grabe na. Grabe mga kalaki. At syempre po nakakatuwa dahil yung mga lucky numbers po natin ay talaga namang tinututukan. Dumadami po ang followers natin kasi legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers. Kaya po tinututukan niya ng karamihan. Baka ikaw na lang hindi, i-follow mo na kami para makatanggap ka ng mga libreng lucky numbers araw-araw. At tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Last year pa po tayo nagsimula. Uh, kami po ang tututok sa tatayaan mo sa loob po ng three months, yun po ang membership fee. At syempre po mga kalaki, uh, wala po itong pilitan sa may gusto lamang po. Kaya kung interesado ka na maka, makasali sa slot namin, message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Try mo naman, baka malay mo yung birth month mo at birth year mo, pag ikinode ko yan eh, mapasama ka sa winner, bigla kang manalo, di ba? Oh. Wala nang masama, kayang-kaya niyo po ang membership fee mga kalaki. At syempre po, eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number thirty-four, number twenty-three, number eighteen, at number thirty-seven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eight, number fifteen, number twenty-nine, number sixteen, at number thirty-five. Ayan. At syempre po, uh, ibigay na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ang lalaki na po ng mga prices. Nagpunta na naman ako kanina, nainganyo na naman akong tumaya. Kaya ngayon po, nako po, tataya po talaga ako. Promise po yan. Promise po yan mga kalaki. Kaya eto na po, hindi na natin patatagalin. Ang six digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number thirty-six, number thirty-eight, number forty-one, number twenty-nine, at number eighteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number sixteen, number thirty-three, number twenty-four, number eight, number five, at number forty-two. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, kompleto na po. Ano pa hinihintay mo? Takbo na sa suki nyong outlet ha. Make sure po na ang lucky numbers namin aalagaan nyo at huwag niyo po agad bibitawan. At syempre mga kalaki, ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Pamilya Isidro ng Family Isidro po ng Quezon City. Project for Quezon City sa mga Family Isidro dyan. Maraming salamat po sa panonood nyo sa mga vlog namin. Maraming maraming salamat at ilang beses ko na po napanalo ang Quezon City. At syempre po, eto pa rin po sa Quezon City pa rin po, ang mga driver po ng mga tricycle driver po dyan sa mga, oh, basta driver, jeepney driver o ruta po dyan sa may Cubao, Quezon City. Hello po mga kalaki. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood at tutok na ginagawa nyo araw-araw sa amin. Ang gusto po namin, manalo, manalo, manalo kayo para maranasan nyo po ang aming galing ni Lola Carmen sa mga lucky numbers. At syempre po, para po mga kalaki, ma-post ka namin dito sa F B namin na talagang legit na, ika, na ikaw ay kasama sa Book of Winners namin. Kaya, ito hinihintay natin. Taya na tayo. Di ba, malay mo naman ngayon yung milyon natin, yung milyon na prizes ngayon, isa sa atin makakuha. Good luck mga kalaki, ingat!